Good afternoon. May guest po kaming tatlo ngayon, no? Yan. Sa ibang agency po, mga divers, ang dami po nilang guest. Tapos sa amin, ito lang. Yan, ligpit ko muna to yung mga basura nila. Kuya Ray, adto ta ilis ito.
Ha?
Adto ta ilis ito. Tara ta. Yan. Ito po yung mga gamit namin, oh. Yung dive master sa Poseidon. Hoy.
Hello.
Yan po ay solid subscriber ko, mga divers. Yan. Tapos, liquid kong ka-subscriber si Brian Imnida. Tapos ito yung guest namin. <laughs> Yan. Kumakain pala ng mango. Ay, okay. Thank you, thank you. Ito pong guest namin, mga divers. Laging kalmado kami ngayon. Kalmado muna kami ngayon kasi ano, ito lang pong guest namin, no? Tatlo. Sana po, mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po, mga ka-divers. Eugene Divers Vlog po. Sa FB account ko, mga ka-divers, no, Eugene Vlog lang po, no. Tapos sa YouTube channel ko po ay Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ito po yung mga pagkain ng mga divers, oh. Ayan. Ano ba to? Oh, ayan. Yan po pagkain nila ngayon. Kasi biglaan tong guest na to. Hindi po kami nakapag-prepare kaagad. Kaya mikos-mikos muna tayo ang pagkain. Tapos, may ramyun din kaming lulutuin mamaya. Ayan, oh. Yan, ramyun. Oh, ito po, ramyun. Korean noodles. Masarap to, mga divers, yung ramyun. Yan. Ito po yung ano po, sabaw nila ngayon. Yan. Yan, bro, punta naman kami ngayon sa Hilutungan Island, mga ka-divers. Oh.
Atang lang mo ning usa sa inyo kauban. Oh, yan. Sir. Sugod. Kaya dandahan muna kami sa pagtakbo ngayon, mga ka-divers, kasi mataas pa yung oras, no? Kailangan pa po nila mag-relax ng siguro mga 30 minutes bago naman sila tumalon mamaya. Yan. Yan. Ito po yung gamit namin, mga ka-divers, no? Hindi pa po na muna namin napalitan. Mamaya magpalit muna, mamaya magpalit kami ng tangke pagdating namin doon sa ano po, sa Hilutungan. Kaya sana lang po, no, matulungan niyo po ako, mga ka-divers. Masaya na po ako. Yan. Good na good ang tempo ngayon, mga ka-divers. Yan. Hindi masyadong mainit. Tapos ano lang, may hangin konti. Yan, hindi naman masyadong mainit. Tapos, yan po, kami lang dito. Grabe, hanggang kailan kaya kami magtitiis na ganito, mga ka-divers? Yan po. Sobrang maluwag po ang bangka namin ngayon. Wala kaming kargang marami. Yan lang po tangke namin, no? Sobrang liit na po ngayon kasi tatlo yung guest namin at saka dalawang dive master. Kaya ayan. Yan lang po tangke ang magamit nila, no? Sana po, no, mga divers, no, makapunta po kami ng ibang island para makakuha po tayo ng magandang view at saka adventure doon. Maka-adventure tayo ng ibang island. Yan.
Grabe, ang dami palang bangka ngayon dito, mga divers, no? Yan, oh. Oh, yan. Ang dami pala na island hopping ngayon. Mas maraming island hopping kaysa diving, mga divers, yan. Sobra, sobra talaga laking dagat ngayon, mga divers, yan. Yung bridge nila po, no, muntik na pong maapawan ng tubig. Sobrang dami, oh. Yan. Ang daming bangka. Oh, yan. Hindi na magkasya lalo sa sanctuary, mga divers. Yan, oh. Grabe, ang dami. Oh. Grabe. Tingnan nyo. Yan, palit muna kami ng tangke, mga ka-divers. I'm okay.
Napa may extra tingga, wala na.
Na?
Ha? Ay, tingga yan.
Ako nang gihatag dahan duha. Tangan ko tingga eh. Oh, ya tingga eh. Ha? Tambok.
Ito. Kinsa man eh?
Kuha na.
Traktor eh.
Traktor na.
Instructor, host. Host director, director. Proximidad.
Ako sa parang kinuha niya eh.
Oo.
Da, da.
Makita na yan pag nagkita. Ah, lutaw to, layo na to.
Ha?
Layo na to.
So, dito sa Sa kuwan, sa may Welcome Point.
Yan, thank you for watching.